Sa mga nangyayari sa ating gobyerno, tunay ngang sinasayang ng gobyerno ang ganda ng Pilipinas. Sana nga Lord, matupad ang wish ni Miss Kara David na mamamatay lahat ng kurakot sa Pilipinas. That's the quote. Pilipinas, may laban pa tayo. Huwag tayong susuko hanggat hindi titigil ang mga sakim, mga nangungurakot sa gobyerno ni BBM sa kanyang administration. Karapat-dapat na mayroong managot at dapat mabigyan ng accountability lahat ng mga kurakot na mga congressman at mga contractors ng DPWH sapagkat ito ang mga taong nagpapalubog sa kahirapan ng ating Pilipinas. Mga sambayanang Pilipino, magkaisa po tayo, wakasan na natin ang mga ganitong katiwalaan sa gobyerno. Ipabagsak si BBM at managot ang dapat managot nang maibalik at maibangon muli ang ekonomiya ng ating bansa para maisave natin ang ating ekonomiya na lalong naghihikaos at naghihirap sa pamumuno ni BBM.